Init oh. Grabe, alas 8. Umaga. Alright. Ayan. Payong tayo. Ito na yung nasunog oh. Naka-recover na sila. Ayan na. Yung nasunog nakaraang taon. Okay na ulit sila oh. Ginigiba oh. Ayan, centralize ah. Ayos ah. Oh, mga naka ano yan oh. Oh. Centralize yung aircon nila. Ayos. Hindi nasunog, okay na oh. Oh. Medyo luminis na konti. Punta tayong palengke, bili tayo ng ano to, Ader. Si Sander. Sander the Great. <laughs> Init eh. Ano ba tinda rito? Ang almusal. Tingnan natin. Pansit. Ito mamaya. Ito, sopas, sampurado. Ayan. Sa palengke. Oh, ang galing.
Wala?
Sa palengke, Marty. Alright.
Yung mga chat ko sa kanya, sinising niya lang. Yung mga chat ko sa kanya, sinising niya lang.
Ay sabi naman ni BBM, nababaliwala na yung mga ano.